Guys. Gwapo nga balay, guys. Sayang. Sinasatsat na ni pare yung bahay nila, oh. Wala eh. Wala, mabagal ang tugon ng gobyerno. Tingnan nyo guys, oh. Ang gandang bahay, oh. Laki. Laking gasto. Sinasatsat na nila, kinukuha na nila yung bubong para mapakinabangan bago pa mahulog sa ilog. Ano yung ilog guys, oh. Dito na sa tabi. Sayang talaga guys, oh. Ano yung ilog. Ang bahay din namin doon sa baba, malapit na rin doon. Ano guys, oh. Napakalungkot isipin. Ito sa loob guys. Wala na, oh. Sinira na lang para mapakinabangan pa rin yung kahoy at saka kwan, yero niya bago mahulog. Pakasayang talaga. Walang flood control eh. Kaya ganyan nangyari. Marami ng bahay dito sa tabing ilog. Ganyan din. Malapit na sa ilog. Pero walang magawa eh. Walang react, walang aksyon ng gobyerno. Mauubos yung bahay dito sa gilid ng ilog pag wala talaga.